Dapat bang bayaran ng capital gain tax sa B I R kapag ang lupa ay hindi pa lumalabas ang original title o yung patent copy?
Hi guys.
Ang sagot, wag muna. <laughs> Yan yung best learning ko today. Kasi may mga nilalakad akong lupa, no, para ipatransfer ko dun sa rightful owners. So, tatlo yun. Yung dalawa doon, merong original title. Ibig sabihin, may title number na. May patent copy, kulay pula yung titulo. So, nagpunta ako ng Kapitolyo para magbayad ng transfer tax. Yun yung unang tanong sa akin doon eh, na wala pa yung title number nung isang lote. Endorsement from Penro pa lang siya. Sigurado ka ba, ma'am, na gusto mo na siyang bayaran? Ang naging sagot ko, yes. Alam niyo na kung anong ginawa ko, bakit pumayag, no? Para-paraan lang. So, pagdating sa B I R, ganun din ang ginawa ko, no? Same goes with the B I R. Ganun din ang naging tanong sa akin na, ma'am, sure ka bang babayaran mo na ang capital gain tax para makakuha ka ng E C A R? Kasi, um, dapat hintay mo muna yung original title. Kasi yung title number ay ilalagay sa E C A R. And since I am not aware with the possible consequences, so ininsist ko na naman, no? <laughs> Tigas ng ulo ko eh, no? <laughs> Ngayon, ito na. Galing ako ng R D ngayong araw. So, sa madaling salita, yes, pwede ka magbayad sa B I R ng capital gain tax, pwede ka magbayad ng transfer tax sa Kapitolyo, or provided
Saan ka matutulog? Diyan ba? Pakainin mo pa ako.
ready kang harapin yung consequences. So, ito yung consequences ko ngayong araw sa R D. Galing ako sa Deed of Registry. Lumabas na yung patent copy. Hawak ko na kanina. So, pinapa-entry ko na para next week sana nasa examiner na and then nasa approving authority na at lumabas na sana yung, ah, transfer title, yung kulay blue, bagong titulo ngayon sa R D. Ang naging problema, yung aking E C A R ay walang title number. Kasi nung ginawa yung E C A R, di pa lumalabas yung titulo. Okay? So, ano yung ginawa nila? Dinala ko sa entry. Para i-entry na sana. Pero, hindi pala siya basta-basta mai-entry at hindi basta-basta ako mai-issuehan ng, tawag dito, E C A R invalidation form na dadalhin ko sana sa B I R bukas ng umaga para nang sa ganon ay ma-validate yung aking E C A R na walang title number. So, lumapit pa dun sa isang kasama niya ng taga-entry sa loob din ng R D kasi re-request pa pala yon sa L R A, sa main office ng Deed of Registry sa Q C. Kumbaga, gagawa nila ng incident report bukas, pa-priority na lang daw nila. And then after that, papasok yun sa system ng L R A, saka pa lang sila magre-reply, saka pa lang lalagyan ng transaction date yung system, doon pa lang lalabas yun sa R D, yung transaction date, at doon pa lang sila makakapagbigay sa akin ng, ah, form for E C A R invalidation na siya madadala ko sa B I R. So, yun yung naging <laughs> consequence, no, ng pagiging Mm, short patient, <laughs> short-tempered ba tawag doon? Hindi ako masyadong patient, no? Kasi ganun ako eh. Ayokong paulit-ulit, ayokong pabalik-balik sa iisang office. Kaya kahit sinabihan ako na huwag ko munang bayaran yung capital gain tax dun sa B I R nung lupa na certification from Penro lang ang meron, eh in-insist ko. So, yes, pwede ka magbayad sa B I R kahit, uh, certification from Penro pa lang siya. Pero, yun nga, may consequence. Sa, sa, sa madaling salita, sa halip na mabilis ko sanang maayos yung transfer ng lote from patent copy or original title into transfer title, which is twenty days lang ang standard time or standard days, ngayon ay na-prolong pa. Baka abutin niya ng, I think mag-a-add yan another working, seven working days, no? So, yun yung consequences niya. Sa halip na mapabilis, ay lalo tumatagal. But anyway, thank you for listening, no?